ten steps to be smart with money. one. I-track ang gastos mo. Alamin kung saan napupunta ang pera mo. Gumamit ng app o isulat sa notebook. Pag may alam ka, mas may control ka. two. Gumawa ng budget kada buwan, ilaan ang pera sa fifty percent pangangailangan, kuryente, tubig, pagkain. thirty percent gusto, gala, kape, online shopping. twenty percent ipon o pambayad utang. three. Mag-ipon. Bago gumastos, pay yourself first. Itrato ang ipon na parang bayarin, dapat inuuna. Mag-automate kung pwede, diretso agad sa savings. four. Iwasan ang hindi kailangan na utang. Gumamit lang ng credit card kung kayang bayaran agad. Huwag umutang para lang sa luho. five. Gumastos ng mas mababa sa kinikita. Hindi dahil may pera ka, bibilhin mo agad. Matutong maghintay at mag-isip bago bumili. six. Mag-ipon para sa emergency. Targetin ang three making buwan na halaga ng mga gastusin para handa ka sa biglaang gastos o mawala ng kita. seven. Mag-aral tungkol sa pera. Magbasa ng libro, manood ng videos, o makinig sa mga eksperto. Mas marami kang alam, mas matalino kang gumastos. eight. Mag-invest habang maaga. Kahit maliit lang, kapag sinimulan mo ng maaga, lalaki rin yan dahil sa compound interest. nine. Suriin ang kalagayang pinansyal regularly. Kada buwan, tingnan kung nasusunod ang budget, kung may naiipon, at kung may dapat ayusin. ten. Mag-set ng goals sa pera. Halimbawa, short-term, travel; mid-term, motor o kotse; long-term, bahay o retirement. Ang goals ay nagbibigay ng direksyon sa pera mo. Thank you for watching.